Ay guys, before tayo magluto, i-shout out muna natin ang nag-comment sa ating mukbang. Ito si ma'am. Sabi ni ma'am, bago ka mag-post na kumakain ka, iluto mo muna. Yung kinakain mo, walang kwenta yung nagpapakita ka lang na kumakain ka. Yun sabi ni ma'am. Shout out sa kay ma'am. So ito na ma'am, happy ka na? Magluluto na tayo. Umpisa na natin. Hiwa natin yung kamatis. Gusto ko siya gamitin lahat-lahat guys, ang kamatis na to, para mas masarap ang ating luto. Mushroom, i-cut lang natin ganito. Tapos, i-shred lang natin na ganyan siya. Para maganda siya tingnan. Cut natin ang ating sibuyas. Ating ahos. Ang ating leek. Leek, anong tawag sa inyo dito? And how to pronounce? So, i-cut lang natin ganyan yung ating leek. Grabe ang ano ng ating tofu. Sa ating kawali, maglagay tayo ng mantika. Konting mantika. Dahil sa mainit ng mantika natin, ilagay natin ang ating garlic. Ilagay natin. Isunod natin ang ating sibuyas. At palambutin lang muna natin ang ating sibuyas. Okay na ang ating sibuyas. Ilagay muna natin ang ating kamatis. Durugin natin ang kamatis natin guys para masarap siya. The best ito guys para sa mga nagda-diet dyan kasi wala itong karne. At saka very healthy talaga ito. Takipan natin. Check natin kung okay. Ayan. Okay na to siya guys. Lagyan natin ng mainit na tubig.
Sunod, ilagay natin ang ating mga mushroom. Ayan. Kasi dapat pakuluan natin ito ang ating mushroom para maluto siya. Okay, pakuluan natin. Takpan natin at pakuluan. Check natin, guys. Lagyan natin ng 1 tablespoon of soy sauce. Lagyan natin ng black pepper para masarap. Lagyan natin ng ginisa mix or yung chicken powder. Lagyan natin ng konting salt. Haluin natin. Tikman natin kung okay ng lasa. Wow, the best. Lagay natin ang ating tofu. Ayan. Ilagay natin ang ating leek. Ayan. Wow. And guys, lagyan natin ito ng sesame oil para masarap. At ang bango niya talaga, guys, the best. Takpan natin for 3 minutes. After 3 minutes, guys, kita nyo yan kung ano kaganda ang ating mushroom soup with tofu. Wow. Kahit ganito na lang yung kainin ko, ayoko na ng kanin. The best na talaga. So, ito na guys, napakasarap ng ating soup for today's video. Bye! Thanks for watching!